Hello, universe. Good evening. I'm sorry if I need to take this video for once to address all the hanging questions ng mga humusga, nagpapaabot ng suporta, at higit sa lahat, yung may pangunawang malawak. Bakit nga ba ako lumantad sa ganitong pagkakataon? Madaming nag-i-invite sa akin for interview na never po akong tumanggap unless hindi relevant sa anak ko. Okay lang po sa akin na ako na ang pinakamasamang tao sa paningin nyo. Homewrecker, kabit, mistress, lahat na ng adjective na nagamit nyo, tanggap ko po. Pero ang pinakikiusap ko lang po sana, wag naman yung anak ko. Comments, articles na iba-iba na anggulo. Kung saan saan na kami nakarating, mag-ina. Hindi naman po ako kahit kailan nagsalita. Unfair naman po yung mga nag-create ng matatalinong caption, paintriga para mabasa mga article nila, para galitin lalo ang mga tao na para bang ako na po ang pinakamasamang tao sa mundo. At lahat ng nagsasalita ay walang nagawang pagkakasala at mga santo. Aminado po ako, tao lang ako. Kakamali, sasaktan. Pero imbis na iiyak ko, pinapakita ko sa anak ko na kaya ko siyang ipagtanggol. Sana po maintindihan niyo ako bilang ina na nagsasalita para sa kanyang anak. May ibang tao pong pilit kaming pinoprovoke. Hindi ko na pangangalanan pero para magpadala pa talaga ng email at message to say harsh things. This is too much. Tinatanong niyo po ako, 15 years, nanahimik na rin lang naman ako, bakit kailangan ko pang ipangalandakan sa buong mundo na may anak ako kay Kiko. For the record, sa lahat ng hindi nakakaalam, iisa-isahin ko po sa inyo. Sabi nyo, planado ang paglantad naming mag-ina at hindi magandang venue ang paglabas namin kay Boss Toyo dahil gusto lang sumikat at ginagamit ang pangalan ni Kiko.
Para magkapangalan, natakbo ako sa barangay elections, pampondo para sa pagtakbo. Eh, hindi po totoo yun. Ako po ay single mom. Binuhay ko yung mga anak ko sa paraang alam ko. Siyempre sa tulong din ng mami ko na hindi ako pinabayaan sa lahat ng nangyari sa buhay ko. Naging FA ako, trabaho ako sa call center. At kahit nung pandemic, hindi ko kinakahiyang maglako ng mantika, harina, asukal, mga baking ingredients na dinideliver ko kung saan-saan. Mataguyod ko lang ang mga bata. Si Cheska bata pa lang, alam na niyang pangarap niya. At yon ay maging artista regardless of who her father was. When she reached age of 14, she was firm to decide na papasukin niya na ang mundo ng showbiz. Last year, nakakontrata na kami under management ng talent agency ni Direk Mon Rocco. From then on, nag-undergo na si Cheska ng appearance sa mga live gig para matrain ang stage presence niya. Nung nakaraang bakasyon, nag-undergo na siya ng voice lesson at acting workshop pero limited pa ang session kaya continuous pa rin ang trainings and not ready yet to come out. Since we are from Cavite, we have to travel to Quezon City, so I advised Direk if we can have service vehicle for trainings and shows. So he told me we don't have budget. Kung kani-kanino lang kami nanghihiram ng masasakyan. That's when I talked to Cheska if she will allow to convert funds and put the jersey to a museum to preserve para na rin to pursue career and save some as the only amount she gained from her father, and I know he would do the same to support. Diyan pumasok yung idea na i-trade sa Pinoy Pawn Star yung jersey na very sentimental sa amin. So my cousin emailed Boss Toyo that night and they responded the following day. She got call from Boss Toyo regarding the auction without mentioning why are we selling that. All he know is that that's Kiko's memorabilia.
So that was Friday, as early as 8 a.m. We went there sa shop niya and was briefed na documented ang lahat ng incoming trade sa kanila. So we followed procedure, same as regular clients, and what you saw on video was unscripted as accused by others, and what was asked was answered. No remorse. And what should be I ashamed of? What I said there is the story behind that jersey, and those are facts. Nothing to flaunt loud na mga kababayan, ako to. Hello, may anak kami. Reviewin niyo po yung video. Nagulat talaga sila Toyo at si Joy. Hesitant pa ako ibigay ang photo namin at love note that shirt had kasi nga po, akin yun. Dinala ko lang po yun dahil nag-worry kami ng pinsan ko na baka hindi kami paniwalaan ni Boss Toyo. So, ayun na nga, nung nabayaran po kami, paglabas namin ng building, sobrang saya namin kasi hindi namin ina-expect na mabenta with that amount. Nag-uusap pa kami, patay, baka ilabas yung pagkuha sa atin. Kaya after, diretso kami sa Loyola kasi malapit lang yun dun. In prayers and silence, pasalamat kami sa kanya. Yun ang moment na hindi ko maipaliwanag. Pero I felt Kiko led me to do that. I told him thankful si Cheska because she will follow her dreams and you're still beside her. Same day, nag-advise sa amin si Toyo na Monday daw labas nung documentation nila. Di po ako makatulog. Niisip ko baka mag-create ng gulo. So ayun, na-delay pa ng isang araw. Ayun, ang bilis. Pagkakita ko sa phone ko, naging national issue na po ako ng buong Pilipinas. Bilis lahat ng pangyayari. Dumami puri nung una. Hanggang sa naglabasa na lahat ng emotion ng netizens. Tag ako, proud kabit, illegitimate child. Patahimikin ko na kaluluwa ni Kiko. Napakakapal ng mukha ko. Masyadong maingay, insensitive para sa pamilya at kung ano. <clears throat> Para sa kalinawan po ng lahat. Wala po akong pinaglalaban. Nagkataon lang na nagbenta ako ng jersey ni Kiko para suportahan ang karerang tinatahak ng anak niya. Yun lang po yun. And the rest is history.
Sinasabi po ng mga tao, walang kasalanan ng anak ko, nanay dapat ang i-bash nyo. Pero di maiwasan ang duda, kumpara, at masakit nito panlalait sa anak ko na sa dami hindi ko naiisa-isahin. Ordinaryong bata lang po si Cheska na napakadaming pangarap. Mag-isa lang po ako sumusuporta sa kanya with my mom. At walang magulang ang hindi kayang gawin ang lahat para sa anak niya. Sa lahat po ng nasaktan, sa pamilya po ni Kiko, ngihingi po ako ng dispensa sa lahat ng kaguluhang to. Hindi ko po pinagmamalaki ang naging pagkakasala ko, pero tao lang po ako. Hindi ako perpekto. Hindi po ako magpe-pretend ng kung ano-ano ang ayon sa gusto ng mga mapanghusgang tao. Kung mali man po ang paglantad namin mag-ina, I'm sorry. Pero hindi nyo ako kailangan husgahan sa kung ano lang ang nababasa nyong pinalala ng opinyon ng mga mapanghusgang tao at gumagawa ng content para lalong palalain ang sitwasyon. Laitin niyo po ako, tanggap ko yun. Pero ang paratangan niyo ng kung anak niya, anak ko, magsasalita po ako. Hindi ako maalam sa batas, pero ang tanong ko po, ang hindi alam ng nakakarami na nung nagkarelasyon kami ni Kiko, hanggang sa mamatay siya, alam ko ano ang estado ko sa buhay niya. Ayan, tinatanong niyo po, nasan ako? Noong mga panahong nagkasakit siya. Buntis po ako noon. Nanganak. Naka-confine na siya noon. Nakabalik. 2 months na si Cheska. Then, hindi na siya nakalabas pa. Araw-araw po ako ang kausap niya. Gusto ko pong pumunta pero ayaw ko na pong dagdagan yung pangyayari.
Ayoko nang dagdagan yung pinagdadaanan nila. Masakit, pero tulad nila, lahat kami umaasang kakayanin niya at gagaling siya. Pero hindi na niya kinaya. Nasaan po ako nung burol niya? Tanungin niyo po sila dahil lahat sila, alam nila kung sino kami ni Cheska. We were there. Ito na lang din po ang tanong na gusto ko din po sanang maliwanagan. Kung kabit po ako, nanira ako ng pamilya, sana may maglakas ng loob na sabihin na wala na sila ni Pia nung dumating ako sa buhay niya. Dalaga po ako nung naging kami ni Kiko. Wala na po siya sa family residence nila for years. And wala po akong na-violate na batas sa Pilipinas dahil single po ang marital status ng partner ko hanggang sa kinamatayan niya. Pinaliwanag sa akin ni Kiko from the start what we are facing, documents will show. Kaya ipinagpaalam niyan yan sa mami ko at saka sa pamilya ko, sa lola ko. Wala po akong hinahabol. Masyado nang matagal lahat ng nangyari. We're not expecting approval or acceptance, but respect. We are all children of God. And no label kung ano man ang origin ng pinanggalingan natin. Lahat tayo may mga pribadong problema sa mga kanya-kanya nating pamilya. And I believe we just all want the best for our children. Huwag po sanang husgahan ng isang tao batay sa narinig at nabasa ninyo. Alamin niyo muna ang buong kwento bago niyo siraan ang kanyang pagkatao. Please po, I hope this video will clarify all and stop hatred. Maraming salamat po.